Binondo, 1 hour 35, 1 hour and 39 minutes. 7:58. Binondo, Manila. Bibili kami ng mga hopya doon. Hopya. Masarap ang hopya ng Binondo.
Kailangan na meron na tayo mga parkan.
Ang problema lang doon guys, ang parking. Parking ang problema doon sa lugar na yon. Kailangan maghanap ng mall. Ma, nasaan na yung ano dito? Nakita mo ba yung SS?
Ayun oh. Di ba yun?
Ah.
Mag-ano ka muna oh. Grabe yung sasakyan.
Eto guys.
Diretso mo lang pa.
Medyo ano ang daan.
Malaki dito. Malaki dito sa side dito. Dumiretso ka lang. Diretso, diretso, diretso. Diretso, diretso, diretso.
Alas 12. Parating doon mga 1:30.
Alam ko labas si Jelly 11:30.
Pagkain naman siya din, di ba?
Sabi niya pupunta sila na FT.
Tricycle na nakakasilaw.
Kala ko sabi mo lalabas na naman siya.
Lunch time na guys. Galing mo boy. Tandang Sora. Meron pa tayong 57 minutes para makarating sa Binondo, Manila. Moderate traffic dito sa Tandang Sora,
Mukhang may problema dyan sa harapan pa.
Banawe Street. Nandito na po tayo sa Welcome, Welcome, Welcome Quezon City.
In 100 meters, exit to 170, España West.
Welcome Rotonda. España West. Sabi ni kaibigang Waze. España West. Welcome Rotonda. Welcome kami.
Exit right to 170, España West.
Exit daw kami sa España West. Luneta Park. Ito yung tren papuntang Bicol.
Bicol. Try. Kaya lang doon sa Divisoria nasasakay. Matutuwa.
Bata pa ako, huling sakay ko dyan.
Nasakay din ako niyan nung bata pa ako. Sa baba. Kaya lang
Sa Dapitan Street.
In 500 meters, turn left on Alfonso Mendoza South.
Kailangan natin mag-waze dito kasi baka tayo ma one way.
May ng ano, may KFC, may ano, may Wendy's. Ay,
Si ano, si Tanggol. Yan oh.
Binondo Church. Baka lang mapaparkan talaga dito.
Ito oh.
Walang problema.
Diyan naglalakad si Tanggol eh. Tumatakbo siya. Okay guys, hanapin namin si Tanggol.
Hanapin mo yung daan mo. Hanapin yung daan mo dyan. Ayun na open, no.
Ito na po sa Maynila. Dito na tayo sa Maynila.
Super seal.
Turn right onto Tuan. Then turn left on Dasmariñas.
Akit ka pala nung ano doon. Dito naman din talaga papunta eh. Di ba? Dito, tapos pa ganun.
Turn left on Dasmariñas.
May mga parking attendant naman na yan, oh.
Ganyan naman eh.
Dasmariñas Place.
In 100 meters, turn right on T Pinpin.
Yun.
Ito na. Yan lang guys. Parkingan.
Pwede naman mag-parking sa ganyan-ganyan. Pero doon na siguro sa mas malapit. Baka ano.
No parking. <laughs>
Dito tayo liliko yun. So may kotse na yun.
Hindi pa eh.
Ha?
Hindi pa.
Di ba ba? Sure ka? O, doon pa susunod.
Turn right on T Pinpin.
Pin. Doon sa kabilang kanto.
Ah, tal, may puntahan lang namin yung ano diyan.
Ito, nagbaba. Tatanong niya kung magpa-park ka.
Dito na eh. Pwede na lakarin. Oh. Hanap na lang tayo ng parking dito.
Eh, hindi mo naman inuuhan yun.
Hanapin mo ngayon. GY ma. Ito na. GY.
Hindi pa, doon pa banda oh, yung ano mo nandun pa banda sa unahan.
GY.
Sa unahan pa.
Kano na nga ako ng parkingan. Baka pwede mag-park dito.
Kulit pala to kaya sa akin.
Ayan oh. JY oh.
You've arrived at your destination.
Baka doon sa may banda doon mayroong parking.
Ayan o, yeah, industrial.
Kaya nga doon, no, doon, baka doon meron doon bandang parking. Wala dito eh. Doon, di lumagpas ka ng kaunti. Wala eh. Lumagpas ka ng kaunti. Para doon tayo makahanap ng...
GY, GY!
Doon daw.
Dami dito. Ito ang bilihan ng mga
Oh, bond paper oh.
ano, tanong na rin tayo.
Yun oh, gusto ko isang tag-isang ganyan eh.
Tanong na rin tayo ng ganyan na yan. Oh. Yun oh,
Ayun oh, yung itim mo. Yun oh, yung itim mo.
oh, ayan.
Yung itim.
Yun oh, sige. Park tayo tapos tanong tayo.
Yung bond paper oh, isang ganun oh, tag-isang ganun oh, short tsaka long lang.
Anong tawag sa ganyan? Tanong kay ate.
Ano?
Parang nagulungan ko yung ano.
Yung?
Ah.
Ay, ito yung bilihan talaga ng hard copy.
Baka hindi na ako makalabas.
Ate,
Ate! Ano daw? Ano ba sabi niya? Pwede na kaya?
para atras.
Atras po ako.
Abante tapos atras. Abante tapos atras. Iniis kasi nila tayo sa laga.
Atras na ako.
Yun talaga yung bilihan ng hard copy po. Oh.
<laughs>
Magkano kayo isang ganyan, isang gano'n na. Isang gano'n na.
Okay lang. Mabubuksan ko naman yan.
Dito ka na lang sa kabila bumaba. Yun ang isang gano'n na.